Ang thesis na ito ay nagsisimula sa ideya na ang ako ay isang biyaya, isang regalong tinatanggap ko pero hindi natatapos sa pagtatanggap. Kailangan ko rin itong isakatuparan, ibig sabihin, may responsibilidad akong buuin at pangala- pangalagaan ang sarili kong pagkatao. Hindi ako isang blangkong papel na hinuhubog lang ng ibang tao. Ako mismo ang may hawak sa kung paano ako tutugon, pipili at mamumuhay. Kaya sinasabi ng thesis na tatanggi ang aking pameme- pagmemeron o pag-iral dahil ako lang ang maaaring maging ako. Kahit may ibang tao na mas magaling, mas sikat, mas successful, wala silang kakayahan na maging eksaktong ako. Wala silang parehong kwento, karanasan o loob tulad ko. At sa pagkaunawa kong ito, mas lumilinaw kung bakit ako mismo ang dapat magpas- magpasya kung paano ko isasabuhay ang ako. Dito pumapasok ang ideya ng bokasyon at kaligayahan. Hindi ko matatagpuan ang tunay kong direksyon o tungkulin sa buhay kung hindi ako haharap sa sarili ko. Hindi ko pwedeng hayaan na ang mundo o ang ibang tao ang humubog kung sino ang gusto kong maging. Kapag pinilit kong maging katulad ng iba, magaya ang takbo ng buhay nila, ang desisyon nila, o ang pangarap nila, para na rin akong naglalakad sa landas na hindi akin at sa huli hindi ako magiging buo. Kaya mahalaga na inaako ko ang sarili kong buhay dahil hindi ako nagiging ako kapag wala akong inaako. Kapag iniiwasan ko ang responsibilidad, kapag nagpapadala ako sa agos, kapag nagtatago ako sa tinatakbuhan ang mga sitwasyong kailangan kong harapin, nawawala rin ang pagkakataon kong matuklasan kung sino talaga ako. Ang pagiging ako ay hindi rin nabubuo sa isang iglap. Ito ay nakabase sa malalim na pakikipag-ugnay sa sarili, sa pag-intindi sa mga karanasan ko, maging maganda man o masakit, at sa mga relasyong nagbibigay saysay sa buhay ko. Ang mag Ang mga pagkakamali ko, tagumpay o mga taong minahal ko, mga taong nakaaway ko, mga pangarap kong nasira, pati mga natutunan ko sa klase. Lahat ng ito ay bahagi ng mabagal pero makabuluhang proseso ng pagbuo sa aking pagkatao. At habang mas nakikilala ko ang sarili ko, mas lumilinaw kung ano ang mahalaga para sa akin. Hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil pinili ko ng may malay at may puso. Ngunit kahit malinaw ang thesis, hindi ibig sabihin na diretso o smooth ang daan ng pagiging ako. Ang totoo, hindi ito isang tuwid na landas. May mga araw na pakiramdam ko nakakaintindi ako ng malalim na kahulugan ng sarili ko. Pero may mga araw din na parang nawawala ako, nalilito o hindi alam kung saan pupunta. Maaari akong magkamali sa pagpili, maaari akong magbago ng isip, maaari akong masaktan o madapa. Pero lahat ng ito ay bahagi ng proseso. Ang mahalaga, patuloy kong hinahanay ang sarili ko kung ano ang tunay na mahalaga sa mga pangarap, relasyon, at prinsipyo na nagbibigay buhay sa pagkatao ko. Sa huli, ang pagiging ako ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng identity. Ito ay gabay na pamumuhay, para bang sinasabi ng thesis na kung gusto mong mabuhay ng may saysay, kailangan mong yakapin ang sarili mo. Yakapin ang sariling kakulangan at lakas. Yakapin ang responsibilidad, yakapin ang karanasan, yakapin ang landas na hindi laging perpekto pero tunay. Dahil sa pag-ako ko, sa pagiging ako, sa pagpili ko araw-araw na mamuhay ng totoo, doon ko natagpuan hindi lang ang sarili ko, kundi pati ang bokasyon at kaligayahang nakalaan para sa akin. Thank you.